Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito na naman si Jesus Adam Aglaon, kilala rin bilang El Novelus Guerrero, si Ponaw, si Anson Sta Maria, sa aking YouTube channel, M S Nel. <clears throat> Gaya ng sinabi ko sa reel ko sa aking Facebook, diba? Dito ko ipaliliwanag kung paano gagamitin yung orasyon <clears throat> na sinabi ko sa aking Facebook ha, reel. Ha, ito'y pinakamabagsik at pinakamakapangyarihan sa lahat. Ha? At yan ay mapapatunayan nyo sa inyong sarili. Pero siyempre, ya, dapat malaman nyo kung paano ito gamitin at saan magagamit. Ha? At siyempre, susundin nyo, di ba? <clears throat> Ang mga tagubilin ko ukol sa paggamit nito upang ito'y manatiling may bisa at may kapangyarihan. Ha? <clears throat> Oh, uulitin ko yung orasyon, ha, na binanggit ko kanina sa Facebook Reel. Ha? Pakinggan niyong maigi, ha? Hmm. Rhejemo, Universum, N period, G period, R period, A period, Universum Rhejemo. Sabay ihip ngayon sa dibdib uli. Pakiramdaman ang sarili. Ha? At kung ano ang inyong maramdaman, i-comment nyo dyan, ha? <clears throat> Sa ibaba nitong uh, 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 comment ng <clears throat> YouTube channel ko. Ngayon, ituturo ko sa inyo, ha, saan ito magagamit. Magagamit ito, ito sa pangkalatang gamit gaya ng general protection. Pag sinabing general, gamit sa lahat. Mapoproteksyonan ka, ha, sa sakuna, sa panganib. Ililigtas ka sa masasamang tao, ha, sa mga hindi nakikita, gaya ng mga engkanto, ng demonyo, ha, <clears throat> at ng kung ano-ano pa, mga kaluluwang ligaw, kaluluwang masasama. Yeah? Ililigtas kayo dyan. Ililigtas din kayo sa bangungot. Ha? Ililigtas din kayo, ha, sa kalamidad, gaya ng bagyo, lindol, lindol, sunog, tsunami, at kung ano-ano pa. Hmm? Hmm. <clears throat> Yan ang mga pagkakamitan niyan, general protection. Magagamit ninyo ito panggagamot sa inyo, sarili, at sa inyong pamilya lamang. Inuulit ko, sa inyong sarili at pamilya lamang. Sino ang pamilya nyo na tinutukoy dito? Pag kayo'y may asawa, siyempre, ang pamilyang tinutukoy dito, ang asawa nyo at mga anak.
Kung kayo naman ay binata at dalaga, ang tinutukoy na pamilya nyo ay ang inyong mga magulang at kapatid. Diyan nyo lang yan magagamit ha, na ma, ha, para panggamot. Inuulit ko, sa sarili lamang at sa pamilya. Ha, hindi nyo to pwedeng gamitin ha, sa kamag-anak nyo, sa kaibigan nyo, lalo sa ibang mga tao na hindi nyo kilala. Hindi nyo yan magagamit. Yan ang tagubilin ko na una nyong susundin. Una, binigay ko to, ha, eh, hindi para kayo manggamot sapagkat di naman kayo manggagamot. Binigay ko yan para may proteksyon kayo at para makaiwas kayo sa sakit, di ba? O magamot nyo ang inyong sarili at pamilya kung kayo magkakaroon ng sakit, natural man o spiritual na sakit. Hmm. Huwag niyong <clears throat> sisirain ang tagubilin kong yan kung ayaw nyo mapahamak. Di ba? Hindi nyo pwedeng gamitin yan sa ibang tao. Kahit pa yan ay kamag-anak nyo, di ba? Tiya, tiyo, pinsan, lolo, lola, hindi magagamit kahit pinakamatalik na kaibigan. Huwag nyo subukan. Pagkat pag ginawa nyo yan, mapapahamak sila, pati kayo, damay pamilya nyo, at mawawala na ng bisa ang orasyon na yan. Hindi nyo na yan mapapakinabangan kahit kailan. Hmm? At paano nyo pa mapapakinabangan yan? Di ba? Sa, eh, kung nawala na ng bisa at napahamak kayo. Ha? Yan ang tagubilin. Di ba? Hmm. Gaya din yan yung nakasulat sa Biblia, di ba? Di ba? Yung tinatawag nilang Diyos sa Biblia, di ba? May tagubilin kay Eva at kay Adan, di ba? Ano tagubilin? Makakain nyo lahat ng mga pagkain o bunga ng punong kahoy. Huwag lang yung bunga ha, ng pagkakilala ng masama at mabuti. Ha? Yan ang tagubilin sa kanila. Ano sama pagka nilabag yung tagubilin? Ang sabi, kayo'y mamamatay. Ang makatwid, ang mga tao noon walang kamatayan. Pero kaya lang nagkaroon ng kamatayan dahil nilabag nitong si Adan at si Eva, lalo na si Eva, sapagkat si Eva ang unang tinukso ha, <clears throat> nitong ha, <clears throat> tinatawag nilang si Satanas na nasa anyong ahas, di ba? Hmm. Kaya ganun din ang tagubilin ko sa inyo, huwag niyong lalabagin kung ayaw niyong matulad kay Eva at Adan na napahamak. Ha? Binibigay ko ito eh, sa ikabubuti nyo, hindi sa ikapapahamak nyo. Ha? Sa inyo magmumula ang inyong kasasama, sa inyo mag, ah, manggagaling ang inyong ikagagaling. Basta sundin lagi ang ipinag-uutos. Diba? Lahat ng tao napahamak dahil hindi marunong tumupad ng utos, ha? Hindi marunong tumupad ng instruction. Di ba? Diyan sila nagkakamali. Di ba? Kaya napapahamak. Kaya walang bisa sa kanila, di ba? Yung ibinibigay sa kanilang mabuti. Di ba? Hmm. Yan ay paalaala ko sa inyo. Hmm.
<clears throat> Sa panggagamot, paano nyo ito magagamit sa panggagamot? Diba? Magagamit nyo ito sa panggagamot sa paraan pwede nyong iihip, di ba? <clears throat> Doon sa merong sakit. Halimbawa, masakit ito. Diba? Dasalin niyo yung orasyon. Isang beses lang. Hindi kailangan tatlo. Pagkadasal, ihip nyo sa dibdib muna. Sa may ihip dito. Yan ang isang paraan. Kung tawagin niya ng ibang samahan ay blow healing. Sabihin eh, pag, pagpapagaling sa pamamagitan ng pag-ihip sa Tagalog. Saan pa magagamit? Sa baso na may tubig. Dasalin yung, yung orasyon, tapos iihip sa dibdib lagi. Laging gagawin niya na. Tapos iihip sa tubig. Tapos, pwede nyo nang inumin. Ha? Kahit ano pang sakit niyan. Lalo na kung spiritual na sakit. Tigok yan kung sino nagbigay ng sakit sa'yo o sa pamilya nyo. Diba? Ano pa? Pwede ring iihip doon sa langis, sa alcohol. Diba? Yan, maiihip nyo yan. Di ba? Dasalin muna, ha? Ihip sa dibdib, tapos iihip nyo sa oil, ha? Sa tubig, ha? Sa alcohol. Yan. Yan nyo yan magagamit para panggamot, di ba? O saan mang parte ng bahagi ng katawan nyo na meron kayong dinaramdam. Ha? Kung hindi nyo siyempre maihip ang likod nyo, di ba? Eh, kung ang asawa nyo, <clears throat> dinadasal din yung orasyon niya, eh di paihip nyo kaya sa anak nyo. Ah, kung hindi, eh, doon sa langis, di ba? O sa tubig, inumin nyo. Ha? Ha? Ihip mo yung orasyon, inumin yung tubig, yung oil, puna sa <clears throat> katawan. Hmm. Sa kung saan mayroong karamdaman. Pero mas maganda, buong ulo, mula ulo hanggang paa. Di ba? Maging ari. Ha? Ha? Pati yung butas ng puwit, sapagkat lahat ng mga may butas sa katawan, diyan pinapapasok ng mga gumagawa ng masama, ang masamang espiritu. Ya? Yung orasyon kasi na iniihip nila, espiritu yan, di ba? At tandaan nyo, ang orasyon ay, ang orasyon na may buhay, yan ay espiritu. Kaya yan nagagamit, di ba? Nang merong kapangyarihan na, siyempre, katulad kong manggagamot. Kaya yung orasyon na binibigay ko sa inyo, yan ay mga espiritong buhay. Hindi nyo na kailangan yan ay buhayin. Buhay na yan. Pero kailangan nyo yang pakainin. Naintindihan nyo? Paano ang pagpapakain yan? <clears throat> Yan ay dadasalin nyo pagkagising, Bago matulog, sa alas sais ng umaga, sa alas sais ng gabi, sa alas dos y media ng hapon, at sa alas dos ng madaling araw. Naintindihan nyo? Anim na beses nyo dadasalin yan sa buong maghapon. Maikli lang naman yan, di ba? Rhejemo, Universum, N period, G period, R period, A period, Universum, Rhejemo. Maikli yan. Tapos yan. Hmm. Bakit? Kailangan pakainin nyo yung espiritong yan. Ha? Ang pagkain nila ay dasal. Kung tayong tao, pagkain natin, ba yung kinakain natin ng mga ha, kanin, ulam, tinapay, o kung ano-ano, para manatiling malakas, buhay tayo, gayon din ang espiritong yan. Ang espiritong yan, di namamatay. Pero pag di mo pinakain yan, aalis yan. Pag umalis yan, wala nang bisa yung mga orasyon o salita niya kasi wala na yung espiritu dyan. Hmm? <clears throat> Yan ang sikreto dyan. Na? Yan ay lihim na karunungan na ipinaalam ko sa inyo. Ha? Hmm. Kaya yan, gagawin nyo, huwag kayong papalya. Hmm? Pagka nakapalya kayo, eh, doblehin nyo yung dasal nyo, di ba? Hmm. Kunwari, hindi kayo nakapagdasal ng alas sais, o pag nagdasal ng umaga, pagdasal nyo ng alas, alas dos y media ng hapon, doblehin nyo yung dasal. Dalawang beses nyo dasalin yung orasyon. Maikli lang naman yun, di ba? Hmm. O, kunwari, nakalimutan ko ngayong umaga, di two thirty naman, magdadasal ako, di ba? Dasalin mo, di ba? Sabihin, di ba? E, tuturo ko mamaya sa inyo kung paano dadasalin. O, dasalin niyo yung dalawang beses ng Rhejemo, Universum, N period, G period, R period, A period, Universum, Rhejemo. Isa. Ha? Pangalawa, ha? Ha? Yung dasal na yon, ha? Para yon sa delayed na panalangin mo kaninang umagang alas sais. O, para naman sa alas dos, ha? Media na nagdadasal ka ngayon, o, isa pa yun, uli, Rhejemo, Universum, N period, G period, R period, A period, Universum, Rhejemo. Hmm. Napil nyo ba ako? Nakita nyo ba pagbabago ng itsura ko? Feel nyo ba yung pagkakapangyarihan ng binanggit kong orasyon? Hmm. Ngayon, yan ang mga tagubili, no? Anim na beses dadasalin sa, pang, sa panggagamot, sarili lang at ang iyong pamilya. Hindi pwedeng gamitin sa kanino man o ano man yan. Sa iyo lang at sa pamilya nyo, ha? Kung sino pamilya nyo, binanggit ko na kanina, ayoko nang paulit-ulit, ha?
Ngayon naman, paano ito dadasalin sa mga oras na ibinigay ko? Ganito ang pagdasal niyan para magamit nyo ang bagsik at ang pinakamakapangyarihan niyang kapangyarihan ng dasal at orasyon na yan. Halimbawa, pagkagising mo, umagang-umaga, wala kang gagawin. Unang-una ang magdasal. Di ba? Hmm. Paano dadasalin yan? Sasabihin nyo, ako'y magdarasal ng mahiwaga, mabalasik at makapangyarihang orasyon na iniaalay ko una na kay Kohomo, Master, Rhejemo, N period, G period, R period, A period, Rhejemo, Master, Kohomo. Kalawa, iniaalay ko para sa aking general protection. Kalawa, magagamit ko general healing sa panggagamot ko sa aking sarili at sa aking pamilya. Katapos niyan, dasalin nyo na. Rhejemo, Universum, N period, G period, R period, A period, Universum, Rhejemo. Sabay ihip sa dibdib. Yan ang pagdarasal. Sundin ang tagubilin ko upang magamit nyo yan, general protection at panggagamot sa sarili at pamilya nyo. Sa anim na ora, ah, sa anim na oras na ibinigay ko kanina, di ba? Yan yung pagkagising, bago matulog, alas sais ng umaga, alas sais ng gabi, alas dos y media ng hapon, at alas dos y media ng madaling araw. Ha? Yung alas dos y media ng madaling araw, kailangan ka talagang bumangon at magdasal sapagkat dyan lalo ha, nagiging makapangyarihan ang orasyon na yan. Sakripisyo. Hmm? Gusto mong meron kang orasyon na mabalasik at makapangyarihan at mahiwaga na magagamit mo, magsakripisyo ka. Yeah? Total, ang ikli lang ng dasal na yan. Alas dos y media, five minutes madasal mo. Tulog, ah, alas dos y media ng madaling araw, madasal mo, tulog ka uli. Yeah? Hmm. Kaya sa umaga, dalawang beses mo yan dadasalin. No? Pagbangon mo at alas sais ng umaga. Kaya kung nagigising ka ng alas nuwebe, alas, ah, alas otso, alas sais ng umaga, obligado ka mag-alarm clock para dasalin lang yan. Hmm, tapos bumalik ka uli sa pagkakatulog mo. No. Ganyan. Ngayon, kung maaga ka naman nagigising, pagkagising mo, dasalin mo. Tapos, hintayin, ah, kunwari, gising ka alas kwatro, alas singko. Yan, ganyan ka nagigising talaga. May mga ganyan tao. O, Pagkagising mo, dasalin mo. Pag dumating na yung alas sais ng umaga, didasalin mo na, dasalin mo. Naintindihan nyo? Huwag niyong bibiruin ang orasyon niya. Lahat ng orasyon na mula sa akin ay tunay, ay totoo, buhay yan. Hindi nyo kailangan mag forty-nine days. Hindi nyo alayan niya ng mga <clears throat> kung ano-anong dasal. Basta yung tagubilin ko, yun lang ang gagawin nyo. Dadasalin yan sa mga oras na ibinigay ko. At yung pag-aalay ng dasal na sinabi ko kanina, di ba, dinasal ko, yun ang gagawin nyo. Ha? At mapapakinabangan nyo yan hanggang kayo nabubuhay, hanggang sa inyong pagtanda. Ha? At may pamamana nyo pa yan, ha? Sa inyong mga anak hanggang kaapu-apuhan. Hmm. Oh, sa mga <clears throat> katiyahan ko ng uh, subscribers, di ba? Kayo din yung mga friend ko sa F B, ha? Mag-like at mag-comment kung ano ang naramdaman nyo sa orasyon na yan, ha? Sabihin nyo sa akin. At para <clears throat> malaman ko kung ano ang dapat ko pang sabihin sa inyo, no? Tungkol dyan. Tapos, sa mga baguhan, obligado mag-subscribe kayo. Click nyo yung subscribe at uh, bell notification nang updated kayo sa mga iniloload kong video. At higit sa lahat, may kinalaman yan para may bisa sa inyo ang lahat ng mga video na pinanonood nyo sa aking YouTube channel. So, hanggang sa muli, magandang araw at mapagpalang araw sa ating lahat. Nga pala, ha, kung malimutan, i-share nyo, ha, ang video kong ito sa kanino man at naman. At dagdag ano, bilang pasasalamat sa akin, eh, huwag niyong lagpasan yung mga ads, di ba? Na yan lang naman ang may gaganti nyo sa akin. <clears throat> Ha, bilang pagbibigay ko ng mga lihim na karunungan sa inyo. Diba? Give and take yan. Diba? Lagi kong sinasabi sa video na, diba, mapalad ang nagbibigay. Kaya ako nagbigay sa inyo, magbigay din kayo sa parang panoorin ang aking video sa lahat ng mga video ko, ah, ang aking mga ads sa lahat ng video ko. Ah, huwag niyong i-skip. Hmm? At makikinabang din kayo dyan. Ha? Hanggang sa muli. Ito, si Susadam Aglaon, ha? Si Anson Santa Maria, si Ponaw, si El Nobilus Guerrero, o si M S Nel sa aking YouTube channel.